O, sakay, sakay. One, two, three.
Ayan, tignan mo kung ano pakiramdam sa taas.
Jay, waka mo ko madulas ka.
Sakay ka ha?
One, two, three, go, sabit.
One. Hindi ako makakatalon yan, sabi.
Hindi, hawak nga, go.
Ako ka. Sige.
Hindi tanga, ikaw ang sasakay.
Hindi. Sakay ka, sakay. Hindi ako makakasakay.
Go.
Masyado
Sakay.
Makasakay ka niyan.
kumahaba.
Hawak, tapos tutok mo yung paa mo sa amin.
One, two, three.
One, two, three, go.
One, two, three.
Go. Go. Go.
Napakda ako.
Ikot agad. Doon agad yung katawan mo. Ikot agad.
Ay, ganito na lang, oh. Sige, sige, sige.
Pwede pala.
Hawak doon, hawak doon, doon, doon sa bakal. Monkey bar ka.
Gusto mas may buwelo eh, no?
Yan, monkey bar ka. Monkey bar. Go.
Basag ngayon yan.
Oh, wait.
One. Ah, putek!
Wait lang.
Alam ko na mangyayari, ah!
Hawak mo, hawak mo. Hawak mo. Hawak ka naman to.
Alam ko na mangyayari.
Neng, hindi, hawak!
Alam ko na mangyayari.
Neng, sabayan mo ah.
Aba.
Sige, yung mamo!
Hawak! Hawak!
Ikaw yung mamo!
Ay, madulas, madulas!
Bitaw na yan, bitaw. ano? <laughs> Patingin daw.
Sabi ko na alam ko na mangyayari. Aray!
Ang sakit.
Anya! Ikaw na sunod!
Teka! Teka! Nagkita ka, hapog, tapos bigla nagpapag
Ikaw, sir! Ikaw, sakit? Ha?
May ganito pala dito. May padulasan. Jay, akyat.
Hindi kasi, hindi kasi nakaredy.
Monkey bar ka doon agad, diretso na.
Yo.
Mapa- Ma-power ka eh. Ay, tabi dyan ah, tabi dyan. Kuya Dong.
Nangyari ka ngayon.
Go, Jay. Yan na.
Ay, delikado nga.
Okay? Hindi na. Hawak ka dun dalawa, hawak ka dun dalawa.
Mama!
Hawak ka dun dalawa sa taas.
Wait lang, de!
Hawak ka sa taas. Hindi, dito, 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 dito.
Wait lang!
Sa bakal.
Hindi na, dito takot.
Delikado talaga to, men.
Huwag kayong mag-alala. Yan, yan, kabilaan. Yan. Okay?
Ito itong itlog ko. Wasak to, wasak to itlog ko.
Hawak maayos. Hindi yan!
Wasak to, wasak to.
Naniwala ka lang!
Aray, yung singit ko! Wala pa.
Kapit lang!
Wala pa akong anak. Ay, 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 baby!
Uy, wait lang, wait lang! Ba't ka? Bakit ka bumitaw? One! Oh!
Ah, bumabalik na, uy!
Ayok.
Ay, mama!
Wala! Likod mo na naman ah. One, two!
Ang daya naman nun! Alright. Alam mo na ang susunod.
Ay, hindi. Hindi, yung hindi. Go.
Ay, kasi ko.
Hindi, pag, pag, hindi, pag magano ko dyan, hindi.
Hindi mo tagtag. Hindi.
Hindi matagtag.
Hindi pa pwede na. Hindi, totoo.
Hindi siya matagtag, promise ah.
Yung leg ko, bawal. Di ba na-check up na ako?
Wala. Ako ang gamot sa leg mo.
Bawal, bawal, bawal.
Ginat ako ng doktor mo. Sabi niya, Joshua, pag may swing, ipasing mo si Gio.
Bawal.
Sabi ng doktor, hawakan mo.
Bawal yung leg ko. Hindi ako pwede, hindi ako pwede. Baka bumagsak yung puwet ko.
Delikado siya dyan, Siko. Delikado siya dyan. Kaya mo yan.
Yung liig ko.
Delikado yan, Siko. Dali.
Hindi ito pwede sa akin.
Kaya to.
Hindi.
Delikado nga, Siko.
Okay sana ako, pero may, may problema na ako sa liig.
Hindi kasi hawakan mo na. Hindi nga pwede. Masabit ka na lang.
Delikado na, delikado.
Bawal, tangi. Baka mabaldog kasi yung...
Mukha, mukha niya, mukha niyang nabaldog. Three, go, Meng!
Uy. Mabasag talaga itlog dito. Wala, Hindi ko na magagamit to.
Ikot. Ikot. Game! Are you ready?
Pwede.
One, two, three!
So, Diyos ko, ang bilis! Wow! Oh my God!
Ba't ka bumaba?
Pag di ko mababa, untog ako dito.
Ba't ka bumaba?